Ah, dilaw pa. Ayun ah. Dilaw pa nga. Ayun oh.
Ay, ano pa laki pa oh.
Oo nga, ayun.
Lawin ko nung kung nakita mo, Kuya Mar.
Asan yung isa?
Kuya Mar!
Ayun, pulo pukyutan.
Sabi mo.
Yun.
Ay, sa taas, magkasama.
Kuya Mar! Kuya Mar!
Ay, wala. Ay, tingnan mo, pula po.
Ano ba? Nasaan yung magkasunod sila mo?
Andiyan pa, nandito pa, nandito pa.
Meron pa. Ay, oh, yun, yun. Putang ina mo.
Saan ba?
Nasa ba kayo?
Ang laki niyan.
Ay, Hindi ko
Ang lakas lang ng ulan. Saan ba isa? Talian ito.
Nainitan yan yan nung.
Ha?
Nainitan kaya umalis.
Hindi, sa ulan niyang gi.
Nainitan.
Ang lawin kanina.
Nainitan.
Pwede na kaya ito?
Saan?
Ay, laki nga oh. Sabagay, punong-puno pa yun. Yung isa yung laki.
Maliit yung isang yun.
Kinakain yung lawin yun.
Maliit yan, mas malaki yan.
Mas malaki to. Ito.
Ah, tumutulo na.
Ayan, mas malaki.
Ha?
Tumutulo nga daw eh.
Ayun oh. Oh, pumapatak na. Yung katas nito malaki. Tumutulo.
Gi, pagdugtong-dugtungin mo yan. Gi, pagdugtong-dugtungin mo tapos bulin.
Tara, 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 ito, Elwin oh. Na, lumaya, pagpag dito.